Hello guys, good morning. So, naglalakad ako papunta ng bus station. It's my first day. My God, ang buhok ko. Nasuklay ko na yan ha. <laughs> Maulan-ulan dito. Pero naka-sunglasses ako. Of course, I'm in Europe. Walang pakialam ang tao dito. It's a part of a passion. So, <clears throat> pumunta ako ng bus station. It's my first time to commute papunta sa workplace ng partner ko. Kasi wala na siyang time na <clears throat> mag-drive pa pauwi para sunduin ako at mag-drive pabalik papunta ng <clears throat> meeting with his old colleagues, no? Mga katrabaho niya dati. So, doon may restaurant, talking talking, ano lang. Siya ako hilom-hilom dito kay syempre, wa tay ka istorya, no? Nya, di man ta kabalo mag Alemanya, di man ta kabalo mag German. So, hilom lang. Pag naay katubag, di motubag, di ba? Pag naay ikachika, di magchika. Di ba? Ana lang. So, gihangak na ko. Kay 9:44, before 9:44, dapat naa na ko sa bus station. Mga medyo distance distance pa ko gamay. Pero, doon na siguro na ay. Ako pa. Tag-astikang. So, mao sa to guys. Ciao!